Bingo na!
Bingo, sila.
Kayo na!
No.
Bingo! Bingo! Bingo tayo dito sa tabi ng karagatan. <laughs> Play bingo! Woo! Bingo, bingo, bingo.
17K.
Oh, kaway-kaway sa vlog, mga bingoers. Bingo! Ang bingo sa Finland, bingo sa ano, cruise ship papuntang Sweden. Yan. Malapit na.
Bingo.
Bingo!
Baliktad. Ayun, sila
Bingo, bingo tayo dyan.
Bingo! 17,000.
Gano'n ka?
Kaya naman. 17,000.
Ano gagawin mo pag nanalo ka ng 17,000?
Uwi na tayo.
Pero every round, may papanalo.
Ano, ikaw Mars, ano gagawin mo?
May mananalo.
Ikaw, ano gagawin mo pag nanalo ka ng 17,000?
Uwi ako.
Saan?
Sa bahay.
<laughs>
Bakasyon uli.
Ano po gagawin mo pag nanalo ka ng bingo, 17,000?
Babayaran ko Remonte.
Babayaran ko na rin Remonte.
Bayaran ko na yung Remonte.
Ikaw po, anong gagawin mo pag nanalo ka 17,000 bingo? 17,000 euro.
Kinabukasan, no?
Dito tayo. Bingo tayo dito sa tabi ng karagatan. <laughs> Habang tayo ay bumabiyahe papunta
Sweden.
Salamat po sa pa-popcorn.
Pabalik nyo.
Bingo! Bingo!
Lilibre namin yung pabalik nyo ng Helsinki.
G57. 64.
Dibdiban to.
Oh my God. I have chills.
60.
Chills.
G60.
G60.
Ay, G pala yun.
33.
Bingo na!
Bingo! Sige!
Kayo na! Bingo!
Ayaw sumigaw ako, sisigaw sa inyo. Mas deeper kayo niyan.
1033. 500,000 pesos! 500,000!
24 euro yan. Basta!
Oh, nagulat ako mamaya may mali ako.
Yay! Nakabawi na! Piso na lang! Yay!
Yan.
Muntik pa. Ayan na.
Nakaharang kasi yung pool. Ano
Oo.
Seryoso, dibdiban, no? Dibdiban ka.
Gabriel 53, Gabriel 53, G53.
Yes, wait, ano?
Otto 68, Oscar 68, O68.
268.
Nautotang kayo, no?
Nararamdaman ko nga eh.
65, Oscar 65, O65 ja bingo huudettu.
Oh, thank you. Magkano panalo?
Otto 62, Oscar 62, O62.
Ah, yung lucky number.
Ah,
Apat na lang.
61 ba yung kanina?
Oh, 62 na ngayon.
Ito na ngayon.
Wala nang jackpot.
Wala na. Kasi po kailangan po
Bumingo pa siya.
Ivari 29, Ivar 29, I29.
Punuan na to. Hindi pa, apat pa lang.
Wala pang 17 po, di ba?
320, wala pa.
Kolmonen, 3, B3.
B3.
May 21 na ba?
Wala pa na.
Kasi narinig ko na eh.
Gabriel 51, Gabriel 51, G51.
Apat ng butas ngayon eh. No?
Otto 70.
Okay, wala pang 7.
Nino 42, Niklas 42, N42.
Ate na yung sunod.
Punuan na lang, punuan.
Hindi kaya ako nagkakamali dito.
Yun na lang, yun na lang.
Oo.
10 numero na lang.
7.
Berta 7, Bertil 7, B7.
Sinipon si Maya. Singot kasi ng singot ng pabango dun eh. 66.
Otto 66, Oscar 66, O 66.
Bingo. Bingo na, Dad.
Bingo!
Ja bingo huudettu.
Totoo nga!
Bingo.
Vid.
We have bingo!
Nakabidyo na din. Akong video.
Yay!
Sige, kaya na.
Bingo!
Kaya na, kaya na.
Bawi.
Re-record ba yan? Sure na ba?
Oh, ito na, ito.
Sabihin ko, tagal na maglakad.
No, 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 no. <laughs>
Na, mama. Wait. Sumasayaw pa eh.
<laughs> Gusto mo dyan mag-ano?
Magkano kaya?
50.
O saan man lang sana?
Mom.
Wala yan, 50 lang yan.
200 bingo.
Sana walang mali.
Ja siellä on bingo! It's bingo!
Yes!
Yeah!
Yes! Yes! Bawi! Woohoo!
Bawi pabango!
Woo! Bawi, bawi!
Bawi na yung pabango! Pwede na ulit bumili pabango.
<laughs> Rico.
Eihän se peli Juho siellä vielä päättynyt.
Galing ah!
Lippulappuset väärin. Peli Juho siellä vielä päättynyt.
Galing ah!
Lippulappuset väärin päin. Mulla on 3 tämmöistä hienoa valkoista pussia päästä
Sabi niya pa kanina sa akin, bakit ang dami mong binili?
Ah.
Huwag kang magulo ka ako. Baka mabawi natin yan.
Bingolla, mutta hän on ulho.
<laughs>
Sitten perunakattilaa tuossa
Woo!
Nabawi na yung pabango.
Yay!
Mitä me otetaan tähän viereen?
Salamat po.
Kasi, alam mo, hindi mo
Thank you, Lord.
Ay, yung ano, babe, pirma mo to.
Thank you for the tea. <laughs> Joke lang.
Thank you. Bawing-bawi lang.
kasi na-record yung unang panalo.
<laughs> Oh. Woohoo! Yes. Thank you, thank you.
Wala pa sulat ko eh.
Nakabawi. Oh.
Asan yung kay kuya?
Hawakan mo yan, hawakan mo yan.
Ha?
Hawakan mo yan, sa'yo dos. Yun. Yay! <laughs> Yay! Akalain mo yun. First time ko to ah. Sa tanang buhay ko sa bingguhan.
Dito pa tayo nanalo.
Talaga?
Dito pa talaga sa Finland. Woo!
Malay nyo sa susunod.
Thank you.
First time kong manalo sa Pabibig.
Thank you, Lord. Bingoers.
Oikein miehekäs käteen tuo noin. Ja sitten vielä viimeinen voittaja, Siska Linnanen. Hieman rypistetty lappu. Se on Tasini.
Ay, hindi na natin pangalan, Nora. <laughs> Malabo.
Doon tayo sa isa eh.
Ano ba yung ano nung isa? Ano premyo nung isa?
Parang iba din sa malaki.
Hei, kiitoksia oikein paljon, että olet mukana. Bingo. Tämä ei ollut mikään palkinto, tämä on jäänyt Kiitoksia oikein paljon, että olit mukana.
Baya, dito? Wala na.
Tapos na?
Oo. Isang game lang yun.
Pagbalik ulit, pabalik ha. Sali ulit tayo.
Ja
Galing!